Ilang araw na lang bago ang paggunita sa Araw ng Kagitingan. Pero alam niyo bang hindi lang sa ating bansa nagpakita ng katapangan at kagitingan ang mga Pilipino sa pagkamit ng tunay na kapayapaan at kalayaan, kundi maging sa makasaysayang Korean War. Balikan natin ang pangyayaring yan sa ulat ni Naomi Tiburcio.
Kung madalas kang tambay ng social media app na TikTok, malamang ay nabasa nyo na rin ang mga comment na ito na paulit-ulit na sumusulpot sa mga video.
Huh? Battle of Yultong? Ano yun?
Ayon sa mga eksperto, ang paulit-ulit na pagko-comment sa mga post sa social media ay isa sa mga paraan ng mga netizen para mag-viral o mapag-usapan ang isang paksa. Pero ano nga ba ang Battle of Yultong at dapat nga ba itong mapag-usapan? Nakilala namin ang isang veteranong defense reporter ng Philippine News Agency na may malalim na kaalaman kung ano nga ba ito. Siya si Ben Cal. Paliwanag niya, ang Battle of Yultong ay isa sa mga mahalagang laban na naganap sa Korean War noong dekada singkwenta, kung saan tinangkang sakupin ng North Korea ang South Korea. Nakatanggap ng tulong ang North Korea sa China at nooy Soviet Union, habang ang South Korea ay nakatanggap ng tulong sa mga bansang miyembro ng United Nations. Dahil pinagitnaan ng dalawang malalaking digmaan, ang World War Two at Vietnam War, nakilala rin ang Korean War bilang Forgotten War. Gumawa ng makabuluhang desisyon ang gobyerno sa ilalim ni dating Pangulong Elpidio Quirino na magpadala ng humigit pitong libong tropa ng Pilipinong sundalo, kung saan Pilipinas ang isa sa mga unang bansa na rumisponde.
The Filipinos uh, are greatly appreciated by the Korean government because the Philippines was the first nation to send combat troops during the Korean War in nineteen fifty.
Para sa mga kawal ng Pilipinas, ang Battle of Yultong ang naging pinakamadugong bakbakan sa Korean War. Apatnapung libong Chinese at North Korean volunteers at military ang sumugod sa pinakamalaki nilang opensiba sa Yultong Bridge. Sa dami ng kalaban, nilisan na ng ibang banyagang militar ang kanilang pwesto. Pero nanatili ang nasa siyam na raang Pilipinong sundalo sa posisyon kung saan limang daang kalaban ang kanilang napatay. Nalagas din ang mga miyembro ng batalyon. Dahil dito, ginawaran ng pinakamataas sa pagkilala ng South Korea sina Captain Conrado Yap at Major Maximo Young.
Doon sa Korean War, sinasabi, sinasabi ni MacArthur na may quotation, Give me ten thousand Filipino troops and I will conquer the, the wor- whole world. ten thousand lang yun ha. Ganon siya katapang ang Pilipino talaga.
Isa rin sa mga sundalong napadala noong digmaan ay si dating Pangulong Fidel V. Ramos na nooy isang second lieutenant na ipinanalo ang isa pang mahalagang bakbakan laban sa ilang Chinese Communist, ang Battle of Eerie Hill.
Yung, yung heroism talaga ng Pil- the Filipino showed uh, ang heroism natin sa Korean War dahil despite the fact na ano lang tayo, not, not a rich country, but when it comes to patriotism, mga ganun, love of country, oh, mga love of country, ganyan, maasahan ng talagang, maasahan ng Pilipin, ang mga Pilipino.
Ang kauna-unahang pagsabak ng mga Pilipinong sundalo sa pakikidigma sa dayuhang bansa ang siya ring kauna-unahang ipinanalo ng Pilipinas. At bagamat maraming taon na ang lumipas, pinatunayan na mahigit pitong libong Pilipinong sundalo ang kahalagahan ng pagsulong ng demokrasya sa tulong ng katapangan, kagitingan at kapatiran. Naomi Tiburcio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.